Nag-iipon din po kasi ako, baka mag-college ako itong pasukan.
Isa yan sa pinaghandaan mo rin.
Para meron akong pang mga requirements pang college.
Sige, basta.
Halimbawa man na ano, palarin, pagka pinalad, hindi may pang paaral. So makapag ano eh, kahit man lang makatapos ako ng 4 years course na ano, kahit pumidad ako ng 30, okay lang po yun mga business. Mahalaga eh. Kahit hindi ako maging uno. <laughs> Kahit dos, tres lang, okay na po yun. Mahalaga na.
Sige.
Sige po, ano po, dito muna mga business at pag-business po. Ano po ang church?
Alright.
Salamat po.
Yes, kaninong bike yan, Yes?
Binigay sa akin po.
Sino si? Sino si?
Si shoutout po kay Ka Grace. Maraming salamat po sa pagbigay ng bike.
Si Ka Grace?
Ka Grace.
Yung ano natin dito sa church?
Opo, sa church.
Oh! Ay, natandaan ko na ito. Ito yung ano, ito yung bike ni ano ni Brother Rolly.
Kaibigan mo dati.
Yung kaibigan ko dati <laughs> mga kabisnes, si Brother Rolly ay ano na kasi sa kasamaang palad mga kabisnes ay namayapa na kasi yun eh.
Isang photographer.
Mga kabisnes, yung Brother Rolly na yun ay ano kayon, isa yun sa kaibigan ko talaga mga kabisnes.
Isang photographer. Photographer rin siya.
Kapwa ko rin na may ano merong gampanin sa church mga kabisnes. Siya po ay isang multimedia mga kabisnes. Isa siyang kilalang kilala sa Caloocan North, no, mga kabisnes. Buti binigay sa'yo ay ang mahal nito na klase ng bike, yes.
Opo.
Maro, ang tatak. Hala.
Sinearch ko kanina, 15,000 yung halaga niya.
Ha?
Sinearch ko kanina, 15,000 yung halaga.
15 mil ang halaga? Hala, grabe.
15K.
Natandaan ko ito. Natandaan ko ito nung bago pa ito, Yas. Ginagamit-gamit ni Brother Rolly ito noong araw. No, kasi nagkaroon kasi siya ng motor, mga kabisnes, ay hindi niya na nagamit ito. Ngayon, ang nakikita ko, ang madalas na gumagamit nito ay yung mga anak niya. Ang ganda nitong bike na ito ah. Kagwang burno ko, mga kabisnes. Nok, ang ganda ng bike ni Mayasyo, binigay ni Ka Grace.
Oo.
Kay Karuli ito eh.
Ito yung binigay sa inyo.
Ang ganda pukaw, ang ganda. Ang ganda nito.
Para isang bike ko.
Ha?
Para isang bike ko.
Oo.
Mountain bike din.
Maro, ang ganda. Original ito eh, hindi man to local eh. Ah, grabe, kaganda nito.
Ano yun, ano?
Magkano search mo? Search mo dito?
15,000. Nandiyan na, screenshot kita.
15,000 ang halaga nito.
Oo.
Ito yung laging ginagamit ng anak niya na si... Ano ba pangalan ng anak niya?
Ano, Kent Paraiso.
Oo, si Ken. Pero wala nang langis yan. Stock na yan. Ano na yun ang kwan yan?
Kailangan
Ito. Kasi ilihain na ito kasi wala na. Hindi nagre-rebound. Kasi matagal na siguro na stock. Kasi po, mga si Brother Rolly ay matagal na namayapa din kasi yun. Mga isang taon na nak, no?
Dalawa na yata.
Mga 2 years na namayapa ang aming kaibigan na si Brother Rolly.
dalawa na pa.
Ngayon ay binigay ng kanyang misis kay Yasyo. Yes, huwag mong ibenta yan, Yas, ha?
Hindi, ano.
Kasi maganda. <laughs> Pambira, hindi pambinta ito, pang riding ito. Maganda ito sa mga bundok-bundok.
Sama ko kay Pops. Shoutout, Pops.
Oo.
Sama mo ako pag magra-ride siya.
Oo, kasi si Pops gustong mag-ano yun, magbibisikleta kasi magpapa ano yun eh. Magpapakondisyon yun ng kanyang katawan. Kasi ano, ramdam na rin kasi na medyo tumaba si Pops, ano.
Ay!
At kasalukuyan naman si Pops ngayon ay nagja-jogging tuwing gabi, mga ka-business, kasama yan sila Dudong pati si Kagwang Burnok.
Hindi.
Ayun. Tapos naisipan nga bumili ng bike.
Regalo ata.
So, pwede ka dito ya, sumama sa kanila. Magaling ka naman yata sa mga singitan eh.
Siyempre, nag-ride siya ako Valenzuela People's Park.
Mm. So, ano na lang ang kulang natin gagawin dyan?
Bili ng kadena.
Kadena na lang?
Tapos tatanggalin ko na lang tong stand.
Tatanggalin mo na lang muna. Oo, kasi pwede naman natin palitan yan.
Sira.
Nasira ba? Ay, hindi man sira yan. Hindi man sira yata ito eh. Sira ba talaga?
Sira na, baluktot na eh.
Ah, okay. Oo, palitan na lang natin ang stand yan.
Pabaliin mo na nga.
Wag mo muna anuhin.
Hindi kapag ano kayo, pag ginamit ko, ano,
Baliin na lang natin, sabi mo eh.
safe lang ako dito.
Ayan o, itabi mo na lang yan.
Yan.
Itabi mo lang yung ano niyan kasi magagamit yung ano.
Oops, oops, maro, maro.
Bilhan na lang yan, bilhan na lang yan. Oh, ang ganda nito. Grabe lupit mo. Nakachamba ka ng bike na maganda ay. Ito, linisin mo to nga to.
Ito po, meron pa siya.
Ito, punasan mo nga to anak oh.
May kasama pa siyang box.
Oo.
Box tas gloves.
Oo. Kasi nga ito yung kay ano, kay Karuli dati. Naalala ko to eh, mga ka-business. Yung bike na ito. Kaganda ng bisikleta mo, Dodong. Kaganda. Wow. Ang ganda. Ito na lang oh, lagyan natin ng ano dito kasi nawala yung handle. Sa kabila meron pa.
May ano pa to, oh. May ano pa oh. Ilaw. Ano?
Wala, di na gumagana.
O di, battery lang yan eh. Paano lang yan eh.
Ito yung ano niyan, yung parang busina. Ito, pag yan pinalit, matutunog yan.
Ay, busina pala to. Automatic busina.
Ito yung busina, ito yung ilaw. Pag madilim, ito pwede mo.
Eh, bakit wala man? Di man natunog?
Wala nga battery kasi nakakonekta siya dito.
Ah,
Ayan, ito yung wire niya.
oo. Ah, yun pala yung wire niya. Okay. O, naintindihan ko na. Eh, sige, paano natin yan? Ipakondisyon natin yan. Ah, pwede rin ako magbike niyan. <laughs> Ang ganda ng bisikleta ni Yashu.
Tama ko yung Paps eh.
Ah, grabe, ganda nito. Nakakamangha ah. Matagal na siguro na ano to, na-stock sa kanila to.
Stop.
Hindi na nila ginagamit. Tanungin mo si ano, si Ka Grace na eh, ano ito ba? Ito oh, eh,
Sobrang tagal na di na maalala yung password niya.
hindi na maalala daw? Hindi na maano yan. Hindi na pala ma... Eh! Mababagsakan ka, Tinay, Tinay. Oh. So yun po mga kabisnes, babalikan po namin kayo. Ma, asa ba si Yashu?
Nasa labas.
Parang di pa nakauwi. Anong oras na? Naengganyo siguro dun sa bisikleta niya na binigay ng yung kaibigan ko.
Ah, yung bagong bisikleta sa baba. Ang ganda, no?
Oo. Ang gandang bike, ma. Alam mo ma ang ano nun, ang halaga nun?
Ah.
15,000 to 16,500 nung gi-check ko siya sa ano, sa Google.
Kasi ganito yun pa. Alam mo ba, si Yashu, may sasabihin ako sa'yo, hindi mo pa nga alam eh.
Oo.
Ano yun? Ano pa mga business? Kain pa tayo, tinapay tsaka.
Wait lang makay mukhang mga ano lens ng camera natin parang malabo. Excuse lang po mga ka-business.
Gusto mo ba yung panty ko yung ipunas mo dyan? Para malinis. Joke lang. <laughs> Kain po tayo ulit. Ganito yun pa.
So,
So yung dalawang bisikleta niya, di ba?
oo.
Binenta niya. Ngayon, ibinigay niya sa akin yung pinagbentahan.
Oo nga, nabenta niya na nga. Alam ko naman yun.
Ang naibigay niya sa akin, 600.
Mm.
Ang the rest, binili niya ang pagkain na gusto niya bilhin doon. Ngayon, nanghingi sa akin ng pera kanina.
Lakasan mo boses mo, ma.
Sisigaw ako ng Darna. <clears throat> Kumakain kasi ako pa, yung gulo mo eh.
Mm. Tapos,
Nanghingi siya sa akin ng 200. Kasi, may bibilin daw siya.
oo.
Nagalit ako. Kasi sabi ko, ano na naman gagawin sa pera? Yung pala, pinili niya ng kadena.
Oh, kasi yung kung ano yun, yung bike na yun na binigay ni Sister Grace, yung Yung kanina nga, no? Walang ano yun, wala talagang kadena yun kasi sira na nga.
Bilhin niya ng kadena, napagawa niya na yata. Kaya ngayon gabi na wala pa.
Kung nagbabike na nagbabike yun, na ano yun, nasasarap pa siguro ka tatadyak doon sa bike. Ang ganda kasi talaga ma, ng bike niya ma.
Ang laki nga, nagulat ako.
Ang ganda.
Kala ko kay Bornok eh. Sabi ko, ba't nag-iba yung...
Super ganda. Oo, grabe.
Sabi ko, ba't parang nag-iba yung bike ni Bornok sa baba? Yun pala.
Kaya siyo yun kanina yun, nakausap ko na yun kanina ma. Tapos, yun nga,
Sister Grace?
si Sister Grace ba?
Ah, kay Caroline. Yung bisikleta.
Oo, yung dating kaibigan ko si Caroli.
Oo nga pala, no? Si Caroline.
Naalala mo ba yun? Eh, ikwento mo nga ma. Ikwento mo nga kasi nung time na yun ma, nasa hospital ako.
Si Caroline po kasi mga ka-business. Ka-church member po namin siya. Tapos, ganito po yung sister.
Ang labo ng camera natin ma. Bakit ganun? Bakit ganun mga kabisnes? Ang labo ng camera ko. Excuse lang po mga kabisnes, bakit ganito? Labo talaga eh.
Ganito po yun, mga ka-business. Ganito po yung mga ka-business. Si Sister Grace po at saka si Brother Rolly ay ka-church member po namin. Kapareho din po ni Kuya Buknoy kung ano po yung tungkulin niya sa church namin, yung gampanin niya ay parehas po sila ng, kumbaga sa, ano ba tawag doon? Ano ba yung papaliwanag ko doon? Parehas sila ng,
Pareho kami ng hinahawakang gampanin. Pareho kami.
yun. Parehas po sila.
Pero meron pa siyang isang gampanin na mas mataas, yung tinatawag na multimedia.
Mas mataas pa ng konti. Opo, siya po ay nagkakamera
Mahusay siya sa pagdating sa ano sa camera, no? Pagdating sa camera, napakahusay yun si Brother Rolly, no, mga kabisnes. So pasensya niyo na po kung bakit na napag-usapan na rin lang naman ito mga kabisnes. Dahil yung taong yun ay malapit kong kaibigan yun, mga kabisnes.
na napakabait po nun. Si Kia po ay hindi pa ipinapanganak. Magkakilala na po kami. Tapos yung asawa niya po ay nagtatrabaho sa government, si Sister Grace. Sila pong mag-asawa ay napakabait po talaga, lalo na po yung
Nandito na si Yasho, oh, dumating na.
buong angkan nila. O, mamaya may kukwento kami sa'yo.
Yes.
Teka lang ha, Yasho. Papaliwanag ko lang kung paano at sino ang totoong may-ari ng bisikleta na nagbigay sa'yo. Kung anong
Ano ang kanilang
ang samahan namin ng may-ari na yun. Papa mo at si Carol at si Brother Rolly at saka si
Sister Grace?
Sister Grace. Ganito yun mga kabisnes. Yun po ay napakabait na tao na mag-asawa po. At buong angkan po nila.
Yun po mga kabisnes.
Ano po sila? Nung bago po ipanganak si Kia, di ba pa, Wala kaming pera. Naalala mo yun pa? O hindi mo naalala?
Nung hindi ko naalala na.
Papaalala ko sa'yo. Manganganak po akong cesarean kasi po si Kia po ay hindi po umiikot simula po nag 5 months hanggang 9 months. Nakailang ultrasound na kami po noon.
Ah, okay. Oo, na-recall ko na. Oo, sige.
So, siya po ay nag-abot sa amin ng 1,000 po para po sa pagpanganak ko.
Mm.
Di itinakbo na po ako sa ospital, yun, naibigay na po yung 1K.
Mm.
So, sobrang bait po nilang mag-asawa kasi si Kuya Buknoy ngayon kasagsagan ng mahina pa po yung ano niya kita noon.
Kita, mahina kita pa ako noon.
Di, nanganak na po ako.
Mahina pa kita ko noon.
Yan, nanganak na ako. Hanggang sa lumipat na po kami ng bahay, nakarating na po kami dito sa subdivision na to. Magkasama pa rin po sila sa church, sa mga activity na yon. Yun po si Brother Rolly at si Sister Grace po.
Sister.
Nung na-hospital po si Kuya Buknoy, ay gustong-gusto po yung pumunta ni Brother Rolly.
Mm. Si Sister Grace ang unang nag-alok na puntahan ako. Yun ang pagkakasabi ni Sister Grace sa akin.
Pero gustong-gusto talaga niya pumunta. Ang problema po kasi, may sakit po kasi siya na ayaw, yung bang
Hindi, ang banggit daw, sabi niya, sabi daw ni Sister Grace na, di, punta tayo, ano ko, daddy ba ang tawagan nila? Na, puntahan araw ako sa ospital. Ang sagot daw ni Brother Rolly, wag na lang siguro kasi hindi ko kayang makita si Kuya Buknoy, hindi ko kayang makita ang kanyang sitwasyon.
ayaw niyang makita. Si Kuya Buknoy.
Hindi raw niya kayang makita. Kasi nalaman na kasi nila na naoperahan ako.
Kasi, opo.
Naoperahan ako sa tiyan dahil sa bituka. No?
Pero nagchat-chat po yun.
So, hindi daw niya kakayanin. Oh, nagchat-chat sa amin yun.
Nagchat-chat po sa amin. Nung time na nasa ospital po kami. Di, ito na po, nakalabas na po kami ng ospital. Yung first na check-up natin, nagtanong siya kung okay ka na ba. Yun yung huling chat niya po sa messenger niya.
Oo. Mm.
Di sinagot ko yung chat niya kasi ano ka eh, kumbaga check up ka pa, hindi ka pa gano'ng makapirma-pirma nung time na yun kasi kumikirot pa nga eh.
Mm.
Nadala po pala siya sa ospital noon. Di ba? Nadala siya sa ospital.
Nadala siya sa ospital nung dito na ako noon eh, nagpapagaling na ako.
Nahirapan po siyang huminga.
Na bigla siyang nahirapang huminga, mga kabisnes. Natandaan ko yon na binanggit niya ang mga kasamahan ko rin dito, na mga kakilala din namin. Kasi nagtanong-tanong ako eh, ano ba nangyari? Saturday daw yun ng umaga, galing sa church. Tapos, siyempre galing sa Gampanin. Bigla daw naninikip ang dibdib, tapos biglang umupo, tapos napaganon pa daw sa lamesa yun, parang bigla, ano lang muna ba, parang pinagpahinga niya yung sarili niya kasi nahirapan daw huminga, parang hapong-hapo daw ang kanyang pakiramdam.
Sunod nun, yun, dinala na siya sa ospital, mga kabisnes. So, ang akala lang namin ay maging okay lang kasi wala, hindi naman namin sukat akalain yun kasi wala naman talaga siyang ano eh, wala siyang iniinda, parang diretso lang.
Magiging okay Nagchat-chat pa po siya eh. Nagchat-chat pa rin po siya. Kahit nasa hospital siya, nagchat-chat pa rin siya.
Nagchat-chat siya kasi nandun siya sa ospital, mga kabisnes, nagchat-chat siya sa amin. Kumusta na ako, ganito. Kaya sabi ko, okay lang bro, nagpapagaling na rin ako, sabi ko.
Tapos, nabalitaan namin.
Tapos nabalitaan namin sa mga lumakad pa ng ilang linggo, ayun, nabalitaan namin na hindi na siya nakarecover, na sadyang nahihirapan na siya.
Ganun. Wala.
Hanggang sa sumunod na mga araw, yun, nabalitaan namin na pumanaw na ang isang kaibigan kong si Brother Rolly, mga kabisnes.
Right. So, yun po.
Bigla-bigla, no? Bigla-bigla. Kasi malakas talaga siya eh, nung ako'y nasa ospital. Malakas yun, walang ano.
So, napagdesisyonan po ng misis niya na yung bisikleta po niya na ginagamit niya po at ng mga anak niya ay binigay niya po kay, pinabigay po ng misis niya, binigay ni Sis Grace kay Yashu. Yan. Kaya nandyan na po si Yashu. Eto na po si Yashu.
Yes, ano, paano ba sinabi ni Sister Grace sa'yo?
Bakit ngayon ka lang dumating?
Ano, paano ba sinabi sa'yo pala?
Kay ano po kasi sa anak niya, sabi ko kay Kuya Ken, na kung di ginagamit yung bike, hingin ko na lang kasi sayang din pagtatapon nila.
Kasi nakatambak lang
Tapos kinabukasan, sira.
Matagal na nakatambak.
Tapos kinabukasan, ano, tinawag ako ni Kuya Ken. Tapos yun, sabi ni Sister Grace, kunin ko na daw po sa bahay nila.
yung bike.
Kanina, kinuha ko.
Ang ganda po.
Ang ganda, ang ganda. Nasaan yung bike? Nasaan yung
Tapos, wait
Asa
bike mo ngayon?
lang.
baba?
Nahingi siya ng 200 sa akin kanina at binili niya ng...
Kadena.
Kadena.
Okay na?
Pero ma, hindi nakakambyada ma kasi sira yung cable.
Ay, sige.
Kailangan bilhan pa ng cable. Susunod naman yun.
100 lang yun. 100 lang.
Ano ba yan?
100 lang yun ma. Pero ako na siguro bahala nan pag naka ano ko.
Ano ba yan? Joke lang. Kaya pala
100 lang yun ma. Dalawang pirasong cable na.
gabi na umuwi, kakabay.
Ang ganda ng bisikleta niya mga kabisnes. Kaya yun, napag-usapan rin lang naman. Napag-usapan lang po mga kabisnes, no.
So, samahan niyo po silang dalawa.
Kasi bilang ano lang din, no, na natatouch lang din ako kasi wala na yung tao ba, no?
Opo.
Sa halip na makapagpasalamat ka sa kanya, no? Kasi siya talaga may-ari nun eh.
Tsaka madali lang yung lapitan sila.
So wala na tayong magawa, wala na yung ating kaibigan kong Brother Rolly.
Pa, madali lang lapitan yun sila. Yung mag-asawa, napakabait nun.
So hindi pa, oo, napakabait na mag-asawa yan mga kabisnes. Siguro bukas, di ko pa kasi nakausap ang isang Sister Grace natin na kaibigan ko.
Sister. Nasa ano yun? Trabaho tomorrow.
Nasa ano kasi, nasa trabaho sa government kasi ni mga kabisnes. O
Sa Sunday na lang.
kung mapanood mo man to, Sister Grace, no, maraming salamat sa bisikletang ipinagkaloob mo kay Yashu, no.
Maraming salamat po.
At alam ko po yun na nakita ko po yung bike na yan noong araw pa na ginagamit yan ni Brother Rolly. Minsan pumupunta yan sa mga ibang mga ano lugar na nag-ano yan siya, eh, nagbabike talaga o nagra-rides.
Rides.
So ngayon na kay Yashu na, no? Maraming salamat, Sister Grace.
So,
Kasi hindi biro ang halaga yan bisikleta na binigay nyo kay Yashu.
opo, mahal po. Mahal po talaga yung mountain bike.
Napakamahal. Sabi ko nga sa kanya, Ops, wag mong ibinta yan kasi napakagandang bisikleta. At saka, yan ay tawag nito, kuan ba, may sentimental value kasi yan sa doon sa may-ari.
Opo.
Kasi sa napakatagal, matagal ng bike na yan, ha?
So, huwag mo nang patagalin. Pakita nyo na.
Asan na yung, kuya, patingnan nga natin.
Bumaba na kayong dalawa.
Ang ganda ng bike na yun eh. Talaga naman. Eh,
Pero, ubusin mo muna ito yung coffee mo.
ang ganda talaga yung bike na yun, mga kabisnes. Hindi ako makamove on. <laughs> Isipin mo naman yan.
Gusto nga yun ni Kuya.
Mga presyuhan yan eh, kamahal-mahal nun.
16,500.
Pasalamat ka uli kay Grace ha.
Oh, Ma'am Grace, mapapanood po to.
Hindi ko.
Maraming salamat po. Kasi may naggamit po ako sa school. Service.
Oh, di ba? Gamit sa school service yun eh. Oh. Tara, tara. Ayan. Silipin natin mga ka-business. Uy, yung sombrero ko, teka. Sombrero ko, sombrero ko. Sombrero ko. Ayan po mga ka-business. Oh. Ang dilim. Ang dilim dito. Wow. Ang dilim ah. Ayan.
Oo.
Saan na? Ayun, may kadena na. May kadena na pala eh. Sige nga, testing mo sa labas, be. Testing natin. Ang ganda ng bike ni Yashu. Panis. Try, try. Ang ganda. Yes, alam mo yes, pag nabilhan mo ng ano yan, kambyada ba? Ang ganda niyan, yes. Ang dilim. Wait. Ang ganda, no? Ang ganda ng bike ni Yashu, mga kabisnes, oh. Oo. Ang galing.
May tunog pa yan.
Oo. Lalo pag maano mo ng kambyada yan, mapaganda mo talaga yan. No? Hindi ba hirap gamitin? Pa-testing nga. Testing mo nga, pa-testing nga ako. Oh. Oh, ayan oh, ganyan lang ang kuha mo pag ganyan. Na, testing nga. Oh. Uy, taas man.
Taas talaga.
So, grabe kagaan mo. No?
Ano?
Alloy.
Hindi nga, ba't binigay sa'yo?
Ano nga, 16,500 ang price niya nito.
Hindi na. Oh, sinearch namin kanina.
Sinearch ko na to kanina.
Hiramin ko yun siya pag ano. Punta kami ng
Ah, grabe. Ang tigas yan.
Gusto ko nga sumama ka na Papa din eh.
Kaso malayo. Sobrang layo yun. Bulacan.
Nakaraan nga, pumunta kami People's Park eh. Yung isa kong bike.
Yas, di mo pwedeng dalhin to sa ano, Yas?
2.5 lang yun.
Hindi pwedeng dalhin sa school to na hanggat wala kang panglock nito.
Saan?
Kay nakawin talaga to.
May ano dun pa, may bike pass.
Papasok ko yan pa sa ano, Food Panda. Ano pa? Biyahe na pa.
Eh.
Food Panda. Grab Food.
Ito?
Oh, pwede yun eh.
Pwede talaga to sa Food Panda. Ang ganda.
Kahit gabi ako bumiyahe po.
Grabe, kaganda pati yung preno.
Ganda nga man. Mahal yan. Katulad kay Pops yan eh. Bilan lang natin siya ng ano yung sa likod pa, yung stand sa likod. Ano, biyahe na ako niyan para meron akong ano, sidecar eh.
Dito yung ano, yung tawag niyan, yung courier, lagayan dito, courier.
Ginagamit ko pa.
Oo, courier.
Oh, carrier man yun dito. Palagyan mo lang dito ng ano yan eh. Lagayan. Mayroon naman siyang lagayan ah. Oo, meron.
Tinesting ko kanina yung sa Saranay eh.
Saan ba dito? O yan oh, mayroong lagayan oh. Yan oh. Diyan ilalagay yung ano. Yung kuan. Kailangan to malagyan mo ng kambyada. Ang tigas kasi nasa pinakailalim yung ano niya. Tigas pero pag na ano na tong kambyo nito, okay na to.
100 pesos lang, tinanong ko kanina.
Ang ganda ng preno. Maganda ng preno. Ay, hindi na talaga gumagana yan sa ako.
Hindi na.
Okay lang yan. At least ano. Pwede naman ipagawa yan, Yas.
Meron.
Pwede ipagawa yan. Yung mga pagawa. Dito, wala ba dito ano?
Wala.
Sasad?
Wala.
Kadali lang ipagawa nito. Wala ko nang pagawa nito eh.
Ang ganda ng bike mo.
Ayos.
Swerte talaga ni Yasho ah.
Eh, ba't tinigil mo?
Wala, inayos lang dun, sira.
Kasi naayos, akala nila sira na.
Sira talaga, inayos ko lang. Pinaayos ko kanina yun eh.
Anong sira?
Kadena, ang dami. Yung pati yung ano ng kadena. Yung stand, no? Putol na nga yung stand eh.
Anong stand?
Wala nang stand yan, pinutol na.
Ang ganda pati gulong. Ang ganda.
Oo nga, patesting ako. Babiyahe kami sa ano eh, Lunes. Ay, itong ano.
Ito na lang, bilhan na lang to ng kuan dito. Yung
Ano?
Kung sa'yo, bumili ka bike 2K lang, meron.
Ganito?
Oo, hindi.
ang holder. Wala nang holder eh.
May tag 2,000 naman ah.
Hindi.
Ganyan din kalaki.
Ito na nga lang, yes. Tapos, bilan na lang ito ng ano.
Ayoko. Ayoko, akin yan.
Di mo din naman ito magagamit, yes.
Uy, ginagamit ko sa school yun.
Hindi ginagamit mo sa school yan.
Papasok ko nga sa GrabFood pa.
Para may kita ako kahit gabi.
Delikado naman. Delikado siya.
Ang ganda ng bike mo. Malupit.
Malupit kung umarbor.
Ah, grabe, busy, busy. Parang marami order na naman yata dong ah.
Hindi po, tumitingin po akong bike. Kasi ano, magbabike po kami nila Paps. <laughs> Ayun ako, may bike.
Pambira.
May bike na si Yashu eh.
Yashu may bike na eh, oh. Oh, maganda-ganda ng bike ni Yashu mga kabisnes eh.
Last ko umawit eh.
Oo nga eh.
Last ko bumulong.
Ang lakas mo talaga kay Sister Grace ah, pati doon sa mga anak niya. Dong, ano, yung kanina parang napansin ko, daming kang order ah. Ang daming order sa sapatos mo ah. Lumalakas yung online, ano mo ngayon ah, yung negosyo sa sapatos. Kumusta na pala?
Yun po, ano, meron po akong apat na umorder. Kasi po ano eh.
Apat?
Opo, kailangan ko pa talaga ng puhunan para mabili ko siya. At the same time, ibebenta ko na lang. Ang ginagawa po kasi ano eh,
Bayad sa'yo.
parang hindi sa akin yung puhunan, bali ano lang ako.
Kunin mo na yung bayad.
Tutubo lang ako pag ganun. Maliit.
Angkat lang ganun.
Opo, maliit pag ganun.
Puhunan talaga kayo. Di bali, okay na lang, okay lang yan. Kasi siyempre, ano pa lang eh, umpisa pa lang eh. Tiyaga-tiyagain mo lang yan na magkaroon ka rin ng maayos na puhunan dyan.
Yes po.
Basta mag-abot-abot naman ako sa'yo pagka kailangan na eh, ha?
Tuloy po, tuloy-tuloy.
Oh, sige, bira. Kami mong nililista dong ah.
Ano lang po ito, mga order po.
Order
Ng mga sapatos.
sa online selling mo.
Opo.
Talagang napapansin ko mukhang bumibirada na, mahataw ah.
Oo nga po eh.
Mga ka-business talaga.
So, maliit lang po puhunan ko eh. Kung malaki-laki puhunan ko, talaga naman.
Pangmaramihan, yung mayroon kang kuwan ba kwarto tapos andun nakalagay yung mga sapatos, ganun.
Opo, para ano na, hindi na ako dumidirekta sa supplier, hindi na ako ano.
Di bali? Oo.
Kasi ano, yung daming bawas eh. Pag ano, babawasan may shipping fee, tas ano.
Ganun talaga. Ganun lang naman sa umpisa kasi talaga.
Tapos di ko pa alam kung totoo yung ano, baka scam. Kasi ba, ano eh, sa online lang naman nagkakaus. Kaya hindi ako secured kung yung babayaran ko, bibilhin kong produkto na isusupply sa akin kung pupunta ba sa akin o hindi. Kaya ano, take a risk.
Tiyaga lang muna na. Kailangan manalangin lang lagi na wag mangyari yun naman yung ganun.
Kumbaga ano, sugal. Opo. Tsaka ano din po to, kung halimbawa ano, nag-iipon din po kasi ako, baka mag-college ako itong pasukan.
Isa yan sa pinaghandaan mo rin.
Para meron akong pang mga requirements pang college.
Sige, basta.
Halimbawa man na ano, pala rin, pagka pinalad, di may pang paaral. Gusto ko makapag ano eh, kahit man lang makatapos ako ng 4 years course na ano, kahit umidad ako ng 30, okay lang po yun mga business. Mahalaga eh. Kahit hindi ako maging uno. <laughs> Kahit dos, tres lang, okay na po yun. Mahalaga na.
Sige.
Sige po, ano po, dito muna mga business at pag-business lang po. Ano po ang church?
Alright.
Salamat po.